Kaya po kami nandito, mga lingkod bayan ho, dahil sa inyo. Um, sinasabi ko po sa lahat na nakakausap ko, sa mga gustong maglingkod at sa mga, bu- mga bumoboto, na sana sa pagpili ho ng mga kandidato, titingnan niyo po kung nakikita niyo yung puso ng mga humaharap sa inyo. Yan po ang, uh, ang diwa ng KABAKA po. Kaya po tinatag ni Mami noong nineteen ninety-seven. Dahil mahal niya po yung kababaihan bilang isang kababaihan at uh, gusto niya palakasin ang KABAKA. Ito na po tayo, twenty-eight years, no? Sa pag-ikot-ikot ko po sa unang distrito ng Bataan, mga members po ang ng KABAKA, ang nasa likod ko po, ang nagbumubuhat sa akin. Nagpapalakas ng loob dahil tayo po ay isang pamilya. Iisang pamilya po. Yung pamilya ko po, kung di na itatanong, nasa Amerika. Napakasakit po yung umuwi sa Pilipinas at malayo sa pamilya. Pero napakasarap naman na yakapin ng mas malaking pamilya. twenty twenty-two, aking unang pasok sa politika dito ho sa bayan ng Abucay. Bawat presinto, number one po ako dito. Kaya hindi, hindi ko po makakalimutan yan. Binitbit niyo po ako dito ng mahigpit at niyakap ng Abucay.